Excited na ako sa pasukan. Bilang paghahanda, magsisimula na ang bayanihan sa paaralan sa pamamagitan ng taunang Brigadang Eskwela. Ano nga ba ang Brigada Eskwela?
Ang Brigada Eskwela ay isang buong taon ng pagkakaisa at pagtutulungan ng iba't ibang sektor ng lipunan tungo sa mas maganda, maayos at ligtas na pagbabalik eskwela.
At ngayong Agosto, magsisimula ang Brigada Eskwela 2021. Sa ating paaralang Eusebio High School, muli, ito ay isasagawa at maisasakatuparan sa tulong ng ating mga PAKners at iba pang stakeholders.
Ano-ano ang maaari nilang maibahagi?
Para sa kalinisan ng ating paaralan, maaaring mag-donate ng walis, dustpan, basahan, doormats, disinfectant spray, at iba pang gamit pangkalinisan.
Maaari ding magbigay para sa health and safety supplies tulad ng first aid kit, alcohol, vitamins, face masks, face shields, at iba pa.
Pwedeng-pwede rin ang mga gamit sa pag-aaral gaya ng bond papers, ink, prepaid load, gadgets, at iba pang kagamitan na maaaring makatulong sa blended distance learning modality.
Sa mga may nais makipagbayanihan, maaari kayong makipag-ugnayan sa mga sumusunod na focal persons na makikita ninyo sa inyong screen.
Matapos makipag-ugnayan sa ating mga focal persons, ay maaari nang magtakda ng schedule kung kailan ninyo dadalhin ang inyong mga donation sa paaralan na kanila namang ire-receive.
Sa gitna ng hamon ng COVID-19, sama-sama nating itaguyod ang edukasyon. Salamat sa inyong walang sawang pagtulong. Halika, tara na!
Halika, tara na!
Tayo na at magbrigada!
Tayo na at magbrigada!